Tuloy-tuloy po tayo mga kabayan. So kanina po, doon po tayo nanggaling kanina sa Espanya. Then uh, P. Florentino, P. Margal. So ayan po yung mga bahay po ngayon na ginigiba. Dito lamang po yan sa pagitan ng P. Margal at ng Dapitan. Okay. At nandito po tayo ngayon sa panulukan po ng Antipolo Street at ng Dapitan. So ayan mga kabayan yung uh, P N R Laon-Laan Station. So dito po mga kabayan sa pagitan po ng uh, Dapitan at ng Laon-Laan Street ay makita niyo po mga kabayan na mayroon na po mga nakatayong uh, mga poste po dito. Uh, poste po siya ng gagawing Skyway Stage three. So diretso lang po yan mga kabayan. Yung mga posting yan, ang karugtong po niyan is galing pa ng Blumentritt. So tatagos po yan dito, babaybayin po niya itong kahabaan po ng Antipolo. Tawid po ng Dapitan, tatawid po siya ng P. Margal, uh, P. Florentino, Espanya, at magtutuloy-tuloy po doon papuntang Santa Mesa mga kabayan. So ito po uh, medyo marami, marami pa pong mga didemolis po mga kabahayan po dito mga kabayan. At doon po sa pagitan po ng uh, P. Florentino at ng P. Margal, yung mga mga kabahayan po doon i, hindi pa rin po halos na didemolish. So dito muna inuna mga kabayan sa pagitan ng P. Margal at ng Dapitan. Ayan mga kabayan. Okay, so nandito po tayo ngayon sa panulukan po ng Antipolo Street at ng Dapitan. Ayan po mga kabayan, nandito po tayo ngayon sa Laon-Laan. At ayan po mga kabayan yung mga poste po dito. Wala po siyang mga pier head na kinabit mga kabayan.
So ayan po yung mga poste niya. So kukonekta po siya mga kabayan dun sa Blumentritt. So ayan po yung kahabaan po ng Laon-Laan mga kabayan. At ayan po mga kabayan yung kahabaan po ng Antipolo. Ayan po mga kabayan, no? Kukonekta po yan mga kabayan sa Blumentritt, Caloocan. At ito pong nilakaran po natin, ito po yung Antipolo Street. Ay mga kabayan, no? Marami na palang posting na itayo po dito mga kabayan. At doon po sa dulo, nagbubuhos na naman po ng panibagong uh, poste. So gumagawa naman po sila ng panibagong poste mga kabayan. Ayan mga kabayan, so binaybay po natin mga kabayan magmula dun sa Espanya at nandito tayo ngayon sa panulukan ng Maria Clara. Ayan mga kabayan yung Maria Clara Street. At nandito pa rin po tayo sa kahabaan po ng release ng tren. Ayan mga kabayan, no? At mapapansin nyo, parang pinaluwag po yung tren po dito, yung release ng tren. So, dati po mayroon po dyan yung, ayan o, yung halos magkatabi. So, dito mga kabayan, ayan o, may ginagawa pong bago. So ayan mga kabayan, hindi tayo ngayon sa pagitan po ng Laon-Laan at ng Maria Clara. So ayan po mga kabayan, nagkakaroon po dito ngayon ng pagbubuhos po ng semento sa poste po para sa ginagawa nilang Skyway Stage three. At ayan po mga kabayan, yung sa dulo po niya, ayun po yung Dimasalang Bridge. So ang layo po ng babaybayin po nila magmula dun sa Caloocan, Blumentritt. So ayan po, uh, tatawid po dito yan mga yan yung ginagawang Skyway Stage three mga kabayan.
Hanggang dun sa papuntang Espanya hanggang Santa Mesa mga kabayan. So pag natapos ito mga kabayan, malaking ginhawa po ito para sa mga motorista, sa mga biyahero mga kabayan. So dito, nadimulis na nga pala yung mga bahay po dito. So ang idedimulis lang po dun sa pagitan ng uh, P. Margal at dun po sa P. Florentino. Ayan po mga kabayan yung at, uh, aking update. At syempre po kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutang uh, mag-subscribe at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pong mga video. At kung mapapansin niyo mga, mga kabayan, mayroon po pa rin po dito mga kabahayan po na hindi pa rin po totally nadidemolish mga kabayan. At nandito po tayo ngayon sa panulukan ng Simon Street. So pati rin po dito mga kabayan, marami pa rin pong mga kabahayan ang hindi pa rin po nadidemolish. Gawa po ng yung mga kabahayan po yan is mayroon pa pong mga nakatira. At doon po mga kabayan, ayun po yung uh, Dimasalang Bridge. Pagtawid po doon ng Dimasalang Bridge, ayan po yung papuntang Blumentritt mga kabayan. So marami pa pong mga didemolish pong mga kabahayan po dito. Ayan po, nasa ano po tayo ngayon, nasa pagitan po ng Dimasalang at ng Simon. So pati rin po ito mga kabayan, uh, i-demolish rin po ito. So yun po yung uh, Maria Clara Street, then Laon-Laan, Dapitan, uh, ano po ba, uh, P. Margal, Florentino, and then uh, Espanya. Ayan po yung ginagawang uh, Skyway Stage three. So ayan po mga kabayan, papuntang S L E X. So kukonekta po siya dun sa Santa Mesa. At doon po siya mga galing mga kabayan sa Blumentritt, then uh, Caloocan. Ayan po mga kabayan yung mga yung build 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 pong uh, ginagawa po dito.